Naglalag na ba ang cellphone ninyo?
내가 찾아놓은 곳으로 가죠.
Mahirap na i-ganon-ganon ba?
먼저 타고 있어요.
Dahil puno na siguro ng virus. Ayan o. Pag naglalag ang cellphone ninyo at parang mahirap na sa i-scroll na gano'n, at minsan nag stuck up pa, malamang puno na yan ng virus. Ayan o. Yan yung mga virus. Gusto niyo tanggalin? Turuan ko kayo. So, punta lang tayo, Lods, sa Chrome. Click natin yung Chrome. Tapos yung tatlong dot sa kanan, click lang natin to. Tapos hanapin natin ang settings. Click natin. Tapos scroll natin pataas, hanapin natin ang ito, site settings. Click lang natin, mga lods. So, ito sa pinakataas ay nakalagay dito, site sheet, all sites. Click lang natin. Ayun, mga lods. So, dito makikita, mga lods, ang mga virus. Eh, sa akin kasi wala. Kaya ipakita ko na lang sa inyo sa ibang cellphone na pinicturan ko. So, ganito yung itsura, mga lods. Ganito yung itsura ng mga virus. So, ang gagawin niyo dyan ay burahin lang ninyo yan isa-isa. Ayun, kung alam niyo burahin ng isahan lang, pwede yun. Pero sa akin kasi, ang alam ko lang, isa-isa lang, isa-isa ko lang yung binubura. Okay, mga lods, sana makatulong sa inyo.